So hello, kamusta guys? Ito po, kwentuhan lang kami. Yung kaibigan ko dito si B N K T V. So, kamusta bro? Happy New Year.
Okay lang. Happy New Year, Happy New Year.
Ayun.
Na-invite ako ni Mark Gamboa eh. Ewan ko sa pagkakataon na to.
Oo.
Sabi, baka mamaya may sumagot na naman. Kasi the last time, no? Last last year tayo nag-collab, no?
Ano, ano nag-collab, may, nag, may mga nag-react ba nung ano?
Oo.
O ay, hayaan mo, hayaan mo.
Nag-react eh. Kaya mo natin.
Eh, kaibigan ko naman talaga to. Ah, back from the days ng ah, P V E, di ba? Dati pa.
P V E, ayan.
O yun, pero ito, ah, gusto ko din tanungin sa kanya kasi yung naging press con ni Tatay Digong kagabi, okay?
Mhm.
Kung saan parang ah, pagdating sa issue ng I C C, di ba? Sinabi niya na ah, walang kinalaman diyan si Pangulong Bongbong Marcos. Yan ay dahil lang sa I C C talaga. Sila talaga dati pa nila sinusulong yan, pero walang, parang ang ang pakiramdam ko, ang tingin ko eh parang lumalambot si Tatay Digong dito sa Marcos administration. Kasi kung pagbabasihan mo yung mga mga tao niya o yung mga nakapalibot sa kanya, parang ang tatapang eh. Parang palaban masyado lahat eh.
Oo eh.
Pero sa kanya na mismo nanggaling, parang medyo na, lumambot yung kanyang approach dito sa admin.
Nung napano nung napanood mo yung interview kagabi, ako rin nung napanood ko siya kagabi nung habang tinatap tinapos talaga yun, talagang antindi ng mga tanungan.
Mm.
Nata na natalakay diyan yung sa I C C, natalakay diyan yung sa pulburon ni Bongbong, nito ni Marcos Junior, 'di ba?
Mm.
Natalakay din doon. Talagang hinalukay, ang gagaling magtanong nung mga reporter, mga ano, talagang ang lupit ng mga tanong.
Mm. Ng mga reporter, no? Oo.
Nagustuhan ko rin yung mga tanong doon.
Mm.
Pero ang pinakatumatak sa isip ko doon, unahin natin, Mark, yung sa I C C.
Okay.
Kasi yung I C C talaga, pinakamainit na naging, ah, putok na putok na issue talaga yan.
Oo, syempre. Oo.
Biruin mo, di ba? Dati kang presidente, tapos ang presidente ngayon, Marcos, di ba?
Mm.
Tapos ang dating, ang dating papasok ang I C C, bigla-biglaan. Kasi may mga statement si P B B M na pag-aaralan, ah, na papasukin ng I C C sa Pilipinas.
Mag-aaralan eh. Na, oo.
Tapos may sinasabi pa dito na pwede natin ano, ah, pag-aralan natin. Tapos dinugtungan pa ng Congress.
Mm.
Pagkadugtong ng Congress, sinabayan ng mga content creator and then nag-spread out talaga out through media.
Oo. Oo, kumalat na eh. At mer merong mga iba din nga nag-aano na mas open na sila na paimbestigahan si Tatay Digong sa I C C.
Kumalat, as in.
May mga ibang uh, influencers, content creators na parang ganun din nga. Kaya,
Hindi, not just only ang content creator, pati media pinakialaman to.
pati media, oo, oo.
Pina-, pinakialaman talaga. Talagang naging interested sila kasi, ah, ano yun, for the first time in the history kasi ng Pilipinas, kung magkataon, si Tatay Digong ang pinakakauna-unahang Asian na makukulong sa I C C.
Mm. Mm.
Kung sakali, quote and quote ha, kung sakali natuloy na pumasok ang International Criminal Court dito sa Pilipinas.
Mm. Kung sakali, kung sakali, oo. Mm.
But suddenly, mga kababayan, no, and Mark, Hindi po nakapasok ang I C C.
So tingin mo hindi hindi siya nakapasok?
Sa tingin ko.
Sa tingin mo, oo.
Pero meron akong ano, meron akong, uh, meron akong uh, hint o meron akong uh, sources na di umano na andi dito sa Pilipinas ang uh, I C C at hawak na nila yung isa sa mga leader nga daw di umano nito ni uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, Mark.
Oo. Ay, ma- malaki yun kung, kung sakaling talagang ganun, malaking malaki. So pakiramdam mo ba parang nagka, nakakaramdam na ng pressure itong kampo nila Tatay Digong? Of course, nila Senator Bato, and marami sila dyan. So tingin mo nakakaramdam na sila ng pressure at uh, dahil syempre sa media, sa mga sa social media, sa ibang tao, and of course mga naririnig siguro. Tingin mo the pressure is starting to ano to kumbaga naramdam na nila talaga.
Mark, obviously, Mark, kahit sino naman, ikaw, ikaw, kung ikaw ay wala na sa posisyon at yung nasa gobyerno ngayon, at kung naka, nagkakaroon ng ipitan na ganyan, pwedeng gawin panlaban kay Digong.
Hmm.
Tandaan natin, mainit yung mga binitawan ni Digong during the S M N I interview kay Pastor Quiboloy.
Oo nga, mabigat eh, oo.
Ang tindi ng binitawan niya, lalong-lalo na, Mark, yung uh, uh, mga maanghang na salita niya sa Congress, pagpapadedo kayo dito kay party list, uh, et cetera ganito.
Oo.
Di ba? Imaginein mo, Mark, napakainit at umusbong ng umusbong yun at sinakyan ng mga media.
Hmm.
Alam mo, nakikita ko ngayon, Mark, talagang ano, medyo na-threaten din yung kampo ni Tatay Digong. Kahit sino, Mark.
Parang ibang-ibang Digong yung nakita natin kagabi, no? Parang ma- mas kalmado.
Yeah, yeah, lumam, ano eh, mas kalmado siya, mas mahinahon, at uh, mas cool siya, mas cool siya para sa akin tignan.
Oo. Oo. Hmm.
Kung kumbaga bumalik yung mahinahon na Digong.
Oo.
Hindi ko masasabing umamong maamong tupa because I don't want to use that term, Mark.
Hmm.
Ang kailangan gamitin natin dito magandang term is uh, naging ano siya, naging cool down siya, yung cool, parang, uy, si Duterte ba yan?
Oo. Mas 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 sensible makausap siguro kasi hindi hindi pinapairal masyado init ng ulo.
Bago ah, bago, may ba? Kita ulo.
Oo.
Correct, correct, correct.
So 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 yung in terms of line of communication between Duterte and uh, President Marcos, uh, ano ba tingin mo mangyayari doon?
Ako, ang speculation ko, opinion ko to, no? Alam ko, alam mo kung bakit nakapag, uh, tansya ko bakit nakapagbitaw si Digong ng mga ganong salita.
Hmm.
Tapos nakapagbitaw ng ganong salita si Marcos Junior doon sa kanyang interview sa media na patungkol nga doon sa, ang sabi niya na papapaso, uh, not, not papapasukin, uh, pag-aaralan, na papasukin ng I C C, eh dahil wala silang ano, mediator.
Oo. Ah, exploring, oo. Pag-aaralan, oo. Hmm.
Wala silang naging mediator, to be honest eh. Kasi kung merong mediator, kung nag-uusap ang kampo ng Duterte at Marcos, hindi magkakaganyan magbaba, hindi, hindi mag, hindi mag, magbabatuhan ng tae sa social media at sa media yan.
Hmm. Oh, mas nagiging maingay yung mga umaatakeng ano eh, no? <laughs> Yung mga yung mga attack ano ng uh, uh, sabi na yung mga sa mga D D S na na inaatake ang administrasyon, yun ang mas naging maingay eh, kesa, kesa mediation o kesa ano.
Mm-mm.
So kung maayos lang sana yun in the first place, baka hindi humantong sa ganito eh, no?
Hindi humantong sa ganito na, na naging malalim ang usapin na sinakyan ng mga mainstream media and the vloggers. Ngayon, ngayon naman, wala namang problema sa side natin. Wala namang problema sa media kasi trabaho rin nila yon. Tayo naman din, ang ginagawa natin is uh, nilalabas lang din natin kung ano yung dapat yung dapat ilabas para sa bayan. Eto, Mark, ang napansin ko doon, kung noon pa man, meron ng talagang nakikipag-usap sa mga yan, hindi matutuloy yan. Tama ka doon, Mark. Pero sa tingin ko, Mark, ito naging problema sa ngayon eh. Walang wala no, walang uh, walang namagitan sa kanila noong mga panahon na yan. Kaya uminit sila ng uminit ng uminit.
Uminit ng ganito, no? O tingnan, makikita natin ngayon kung yung ginagawa ni Tatay Digong, will that be enough? O masyado na bang nabali yung relasyon? Masyado la. Sa, sa akin lang ah. Sa tingin ko, eh, eh, ewan ko, kay, kay V P Sara, kasi kung talagang meron siyang ambisyon na maging pangulo, sumunod sa yapak ng tatay niya, kailangan ipakita niya kung, kung paano siya mag-handle ng pressure. Eh. Sa akin yun, yun naman, ito, ito naman sa akin to. Yung mga problema sa DepEd, yung mga binabato sa kanya, if she cannot handle that, if she cannot handle the pressure, how, how can she expect na to be able to lead the country if gusto niyang magpresidente in the future? Pero anyway, makita po natin kung ano yung mga mangyayari in the coming months and to twenty twenty-four. Papalapit na papalapit yung midterm elections. Madalas nyo kami makikita, magko-collab, iikot kami. Minsan M M F F, o minsan <laughs> politika. Abangan nyo, kita nyo kami, uh, soon sa mga iba't ibang vlogs. So thank you very much, guys.
Maraming salamat po.
Bye-bye.
Bye!